Isa ang Pilipinas sa bansang mayroong pinakamabilis na pagtaas ng kaso ng H I V sa Asia-Pacific region ayon sa World Health Organization. Mula taong two thousand ten hanggang two thousand twenty-four, umabot sa five hundred fifty percent ang itinaas ng mga kaso na sumampa sa twenty-nine thousand six hundred noong two thousand twenty-four at panibagong six thousand seven hundred three na mga kasong naitala mula Enero hanggang Abril. Sa Cordillera Region naman, apatnapu't anim na panibagong kasong naitala mula Enero hanggang Marso ngayong taon. Sa datos ng Department of Health Cordillera, nasa edad isa hanggang sesenta y sais raw ang tinatamaan ng sakit na ito at isa na rito ang naitalang nasawi. Pinakamarami sa kasong naitala ay mula sa Baguio City na sinundan ng La Trinidad Benguet, Bangued Abra, Tabuk City Kalinga, Itogon at Tuba Benguet.
Meron po tayong bagong kare-report na uh, person who inject drugs, no? Na yung parang um, through needle, infected needles naman po yung kanyang pag-transmit.
Dahil sa dumaraming kaso sa lungsod ng Baguio, nais paigtingin ng pamahalaan ang pagprotekta hindi lamang sa mga persons living with H I V o P L H I V, kundi maging ang kanilang mga pamilya.
Sabi nga nila, yung H I V is not uh, an individual uh, ano eh, disease eh. Uh, it would affect the whole family. So definitely, uh, I'll encourage yung support group to have more activities, especially with families.
Ito ay ang pagtutulungan ng D O H, D I L G at ng Philippine National AIDS Council para sa pagtulong sa gamutan ng mga mayroong H I V at pagpapaigting ng suporta sa mga pasyente sa tulong ng kanilang pamilya. Malaking hakbang daw ito para mas lalo pang maunawaan ng publiko ang H I V at maiwasan ang diskriminasyon.
May mapapansin tayo na kung hindi natin nasisimulan, walang mag, mag, magsisimula din or walang maglalakas loob na mag-open up tungkol din sa kanilang mga sarili.
Other people are really um, suffering or going through a lot of things, but still, at the end of the day, they wake up in the morning motivated, go through their day, chase their dreams. Yun yung ano, and I want to be a tool to help them as much as we can in order for them to chase their dreams kasi they also need help. They also need the extra push.
Para maalalayan pa ang persons living with H I V, namahagi ang Salakniban Support Group ng mga grocery packs, gamot at mga bitamina para sa mga pamilya ng P L H I V noong Sabado, June twenty-one.
Naniniwala tayo na pinaka-foundation ng support system ay pamilya at ating mga kaibigan and our peers. And uh, we want also na mabigyan sila ng kakayahan na sila mismo magkaroon ng awareness at matulungan nila ang uh, kanilang family, friends at iba pa through our awareness campaigns and other stuff. And ngayon, uh, nagkaroon tayo ng ganitong activity, our family support, para mabuild natin yung accepting community para sa lahat.
Naniniwala naman ang grupo na sa pamamagitan ng ganitong adbokasiya ay mas mapalawak pa ang suporta at pag-unawa ng publiko na magdudulot ng pag-asa sa mga mayroong H I V. Vanessa Bugtong, R N G News.